Pagsisimula ng bagong digmaang pandaigdig, pagkawasak ng bansang Europa, pagbisita ng mga alien at ang nakakatakot ay ang simula ng katapusan ng mundo. Ito ay ilan lamang sa mga nakababahalang pagbabanta noon na binitawan ng kilalang clairvoyant o matandang propeta na si Baba Vanga para sa nalalapit na pagpasok ng taong two thousand twenty-five. Si Baba Vanga ay isang Bulgarian mystic at sinasabing nakikita umano nito ang mga mangyayari sa hinaharap sa kabila ng kondisyon nito bilang isang bulag. Sinasabing nasa eighty-five percent ng mga hula nito ay nagkatotoo at ilan nga dito ay ang pagkahula niya patungkol sa COVID pandemic noong two thousand nineteen na kumitil sa buhay ng milyon-milyong mga tao, ang nine eleven attack o ang September eleven attack sa U S na naganap noong two thousand one at ang digmaan sa Ukraine.
American president will fall after being attacked by the steel birds.
Nahulaan din niya ang pagbagsak ng Soviet Union, ang two thousand four Indian Ocean Tsunami at marami pang iba. Dahil dito ay naging kontrobersyal ito at ang mga hula niya ay nagbigay nga ng pangamba sa buong mundo. Dahil sa kanyang pambihirang abilidad ay tinagurian ito bilang the Nostradamus of the Balkans. Taong nineteen eleven noong ipanganak si Baba Vanga sa isang maliit na bayan sa Bulgaria at nagsimula siyang magbigay ng kanyang mga prediksyon noong siya ay mabulag noong kanyang kabataan sa edad na labing dalawa dahil sa pananalasa ng isang malakas na buhawi sa kanilang lugar. Subalit nabulag man ito ay dito nagkaroon naman umano siya ng kakaibang mga mata na siyang nakakakita sa mga mangyayari sa hinaharap. Ayon sa kanya ay ang taong two thousand twenty-five di umano ay ang taon kung saan puno ng kakaibang pangyayari at kaguluhan. Bago siya namatay noong taong nineteen ninety-six, sa edad na walumpu't anim ay may mga iniwan pa siyang mga nakababahalang mga prediksyon. Minsan siyang nagbabala sa Europa at sinabing dahil sa lumalalang kaguluhan na nagaganap ay dadanasin ng bansang Europa ang nakakakilabot na pagkawasak ng kanilang kontinente na maaari ding magbunsod sa isang pandaigdigang labanan. Ayon sa mga ulat ay sinabi umano niya na si Vladimir Putin ang mangingibabaw sa mundo.
Marami ngayon ang naniniwala na bunga pa rin ito ng nagaganap na kaguluhan sa pagitan ng Ukraine at ng Russia sa kadahilan ng malaki pa din ang kinalaman ng nagaganap na digmaan sa kasalukuyan sa pagitan ng dalawang bansa sa mangyayaring kaguluhan sa Europa sa taong two thousand twenty-five kung magkatotoo nga ang hula. Ayon pa sa kanya ay makakaranas umano ang ating daigdig at masasaksihan ng sangkatauhan ang isang malaking kaganapan na hindi pa nangyayari sa kasaysayan ng mga tao. Bukod pa dyan ay sa taong two thousand twenty-five umano ay darating ang mga dayuhan o extraterrestrial being sa ating planeta. Ayon sa kanyang hula ay darating umano ang mga extraterrestrial being o mga alien sa ating mundo at maaari silang magpakita sa mga matataas na lider ng bansa at mag-aalok ng mga pambihira o advanced na teknolohiya na makapagbibigay ng bagong pag-asa o di kaya naman ay magbibigay ito ng panganib sa sangkatauhan. Subalit, ang pinakakontrobersyal, nakakatakot at talaga namang pinag-usapan ng marami ay sa taong two thousand twenty-five umano ay magaganap na ang simula ng katapusan ng mundo o ang simula ng apocalypse. Maraming nagsasabi na kung magkatotoo man ang hula niyang ito, ay maaaring magsimula ang taon ng isang napakasalimuot at napakapanganib na panahon para sa sangkatauhan. Dahil dito ay marami ang natakot sa kung anumang posibleng mangyari kung magkatotoo nga ito. Subalit hindi naman lahat ng hula ni Baba Vanga ay nagkakatotoo. Kagaya na lamang ng sinabi niyang mawawasak na ang bansang Europa sa taong two thousand seventeen, bagay na hindi naman naganap. Ganun pa man, marami pa ring nagsasabi na ang pagsisimula umano ng apocalypse kung magkatotoo man ay isang serye ng mga malalaking sakuna, kagaya ng mga malalakas na bagyo, lindol at pagsabog ng mga bulkan. Makakaranas din ang sangkatauhan ng mga malalalang sakit o pagkakaroon ng isang pandemya na magpapahirap at kikitil sa buhay ng bawat individual. At ang mundo umano ayon sa kanya ay magtatapos o mawawasak na sa taong fifty seventy-nine. Pero ganun pa man, kahit na sinasabi nilang eighty-five percent accurate ang mga hula ni Baba Vanga ay huwag nating kakalimutan mga kaibigan na tanging ang Diyos lamang ang nakakaalam sa kung anong mangyayari sa mundo at lalong-lalo na sa kung kailan magwawakas ang mundo. Sabi nga sa aklat na isinulat ni Mateo ay walang nakakaalam ng araw at oras na iyon. Ang Ama lamang ang nakakaalam nito.